Hindi ka nang E. E. Stay. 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 Oh, oh. Stay.
Mga kapepe, kumusta ang kalagayan mo? Kumusta ka sa inyong komportableng kalagayan ngayon? Sa videong ito, makikita natin ang ating mga bida. Sila ang mga taong nakikita natin na nagtatrabaho sa daan. Sinubok ang bigat at hirap ng trabaho mapaumaga, hapon o gabi upang tahakin ang kasalukuyang kahirapan sa panahon ng pandemya. Ngunit ano nga ba ang mga kontribusyon ng ating mga bida sa mga pang-araw-araw nating pamumuhay? Well mga kapipi, simple lang naman. Sa tuwing tayo naghahanap buhay, umaalis tayo ng bahay na matiwasay. At paglapag pa lang ng ating sasakyan sa sementadong kalsada, doon natin napagtanto ang gaan-gaan sa pakiramdam ang tuloy-tuloy mong biyahe. Biyahe sa trabaho at kasakasama mo ang kanilang mga ukit sa iyong paglalakbay sa malayong lugar. Pero alam nyo ba mga kapepe, ang buhay trabahador o construction worker ay buhay banat butong pagkayod. Mula umaga hanggang hapon, mabibigat na trabaho ang kanilang kinakaharap.
Isa din sila sa napabilang sa informal sector na hindi rehistrado at hindi sakop ng mga social protection at labor program ng gobyerno. Kaya't marami sa kanila ang wala sa opisyal na listahan ng construction companies. Kaya't naman mga kapatid, walang benepisyong nare-receive o walang benepisyong natatanggap gaya ng mga S S S o Pag-ibig man lang. Marami pa sa kanila ay mas mababa ang minimum wage ang kinikita. Sa gitna ng kanilang trabaho na mas mataas ang hazard or risk, tila barya lamang ang kanilang kita. Wala pa silang kasiguraduhan kung sila ay mabibigyan ng healthcare sa tuwing may aksidenteng mangyari habang nasa trabaho. At dahil sa dedikasyon nila sa kanilang trabaho, naisipan kong gawan ng video ang kanilang team upang sa ganun ay maipamahagi natin sa ating mga kababayang Pilipino ang naturang uri ng trabaho ay hindi minamaliit sapagkat dugot pawis ang puhunan upang maitaguyod lamang ang kanilang pamilya. Kaya naman mga kapepe, isa itong hamon sa mga sambayanang Pilipino sa panahon ngayon, hindi kailangan ang pagkakaroon ng mataas na degree o pinag-aralan ang maging mabuhay dahil eka nga, simulan mo ang iyong umaga ng pagdarasal, lumabas ka ng iyong bahay upang hanapin ang iyong ikabubuhay, mga kapatid. Well guys, hindi na po tayo magtatagal. Naway nasundan niyo po ang video ito kung ano ang pinapakita at kung ano ang mensahe nito sa inyong buhay.
Happy lang gyapon ang Jami Construction bisag naglisod na.
Naway kapulutan po ng aral ang paghihirap ng iba habang ikaw ay nasa magandang estado ng pamumuhay, ngunit feeling mo kulang pa? Well guys, ito ang kailangan mong panooring video at huwag mong kaligtaang i-like and share, at kung bago ka pa lang sa channel na to, i-subscribe na at kalimbangin ang bell notification upang lagi kang updated sa mga bagong video i-upload ko.
Happy lang gyapon ang Jami Construction bisag naglisod na.
Hanggang sa muli guys, salamat sa panonood. Bye-bye!
So man mo dyan. Panaya to ko sa pang. So dre naman ta dre.